Pupunta ako ngayon sa Talipapa. Kasi bibili ako ng mga pajama. Kasi yung pajama ko ay matatagal na. Kailangan ng palitan. Taglamig na naman kasi, guys. Ayan, tatawid na tayo. Almusal. Hindi pa ako nag-almusal. Anong oras na? Alas 8 na. Sasaglit lang ako dito sa may palengke. Sa Talipapa. Sa ano lang yan? Umaga. Hanggang alas 12. Dito lang sa neighborhood, guys. Excuse me. Makikita nyo yung mga neighborhood ko. Nakapark lang sa labas yung mga sasakyan nila. Yan ang mga lola. Nagmamaritisan ang mga lola. Ang lamig na, guys. Malamig pero maaraw naman siya. Okay lang yung ganito kapag may araw kasi nakakatulong yun makabawas sa ano, lamig. Ayan si Grandma, oh. Balot na balot. Saglit lang ako sa palengke. Diretso na ako dun sa may bilihan ng ano, mga pajama. Hindi pala pajama yung makapal. <laughs> Cabbage. Wala sila yung ube. Yung mga prutas ang marami, oh. Ay, prutas din dito. 55 ang isa. Malaki siya, ah. Ay, ang gaganda ng tinda ni Lola, oh. Ito yung mga belt sa baywang.
Ito yung map ko. Ayan o, pwede siyang gawing pajama. Parang laki. Okay. So, ayan. Ito lang guys. Oh. Tatlo lang yung napili ko. 老板，这个三个。
来，好。好，他这个先给我放在马上好啊。多一件100啊，跟你说500哈，少200哈，好，谢谢你。
Ayan, nakaano na tayo guys. Nakabili na tayo. Uy, ang dami nito. Ang ganda. Mga bato. Ah, meron pala silang yan.
那个洗衣袋啊？那什么？那个是削皮的啦。
这个多少？100。
我也知道。
一样吗？这个100。
130。
130。啊，130 pala yan.
你要吗？
不要啊，我们两个都有了。
是不错，而且可以自己调大小。
而且我觉得很大，还蛮好看的。
很漂亮。
Yan.
来，200，好。
Bili ako ng ano, towel. Hand towel. Ito naman karne. Tindahan ng karne. Oh, 谢谢。
谢谢。
Yan ang tindahan. Ang dami, oh. Heart. <laughs> Uy, may kamote si Lola. Ayun, oh. Kamote. Ito naman isda. Malaking isda. Laki ng bangus. So, uuwi na ako guys. Hindi ako makamalengke ngayon kasi maraming pagkain. Namili yung amo ko. Pag may gusto lang akong bilhin na iluluto, saka lang ako ano. Uy, ang daming ibon dito oh. Maingay sila. Maliliit. So, pauwi na tayo ng bahay.
Hindi ako lumabas ngayong Sunday kasi next week pa ako lalabas. Kaya pumunta lang ako dyan sa may, ano, palengke, talipapa. Namili lang ako ng pajama pang winter. Kasi yung pajama ko, ano, sira na siya. Yung garter niya is nahuhulog na. <laughs> Siguro nag-lose weight lang ako. Kaya, ano, feeling ko sira. Tinanggal yung mga puno dyan sa ano namin, sa may gilid. Kasi sa may daanan. Kasi laging nahuhulog yung ano, laging nahuhulog ang mga dahon niya. Uy, may Indonesian dyan ah. Sa area namin ah. Nagte-day off siya.
You want number?
Philippine.
Oh, you're Philippine.
There, there. Me, ah, wow, yeah, one
Ah, you what?
14th floor.
14 floor in the building number 8.
Number 8, yeah, number 8.
Same with me, number 8.
Ah,
I am 1 4, and then the inside of the
1 4? What number? Fourth floor.
floor one in the 1 floor, and then seven. No, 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 17, 14.
14.
Yes.
Oh, yeah, same with me. No, no.
You.
Number 8. Are you number?
I'm number 8, like same with you in the building like that. And then me in the one one four, and then 14.
Oh,
You know 14. 14 is
yeah, 14.
yeah.
Oh, the other side, the other side.
Da, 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 da.
Oh, okay. Because very few here. Not, I'm only one Philippine.
You knew here
No, long time.
long time?
Yeah, long time. It's 14 years.
14 years here.
14. Iyang lao pan lao panya.
Oh, one people only.
Oh, only one people only. Yeah. Bye bye. You take day off.
Yes.
Okay. In Taipei Main, a lot of Indonesian. <laughs> Bye bye. Enjoy your day.
Indonesian, guys. Dito rin siya nakatira sa building. Sabi niya sa akin, sa 14 daw. Number 14. Ako number 8 ako kasi. Kaya. Pero same ano lang naman, same compound. May kalamansi. Dami ang bunga. Ciao. Ayan. Doon siya sa side na yon. Ako dito sa gitna. Ay, naku. Uy, kinukuha pala yung bunga ng orange na maliliit. So, doon sa side na yon, 10, number 10. Sa kabila siya.